Paano nga ba mawala ang unoriginal content? So bago yan mga Lodi, no, congratulations muna sa iyo Ma'am Arlene dahil nawala na po yung kanyang unoriginal content violation. At the same time, bumalik na rin po yung kanyang ads. Okay? So ganito lang naman po yung dapat gawin para mawala po yung unoriginal content violation. I-make sure nyo lamang po na lilinisin nyo po yung inyong account. I-delete nyo po mga Lodi, no, ng lahat ng upload nyo na hindi sa inyo dyan. And then mga Lodi, including po yung mga niremix ninyo na sa tingin nyo ito ay hindi pagmamayari ng content creator na to. No, kaya hanggat maaari mga Lodi, no, yung mga i-remix nyo lamang pong video is yung mga kakilala nyo lang na content creator para sigurado kayo na ito is sigurado kayong sa kanya talaga. Kasi yung iba po kasi basta na lang remix ng remix, no, basta nakikita, uy viral to, maganda to, no, hindi nila naisip, baka reuse lang itong video na to, no, na basta na lang din nila nire-remix. So isa po yun sa factor. I-delete nyo po mga Lodi, no, kung sa tingin nyo itong niremix nyo is unoriginal content. Okay? And then after nyo malinis ang inyong account mga Lodi, no, mag-appeal, report a problem, o kaya i-request review mga Lodi kung paano gagawin yan. ID, marami pong tutorial dito kay Facebook, and then meron din po akong tutorial dyan sa aking timeline. I-check nyo na lamang po. And then, antay na lamang po kayo ng 2 weeks to 1 month, no? Basta upload lang ng araw-araw. And then, kusa na pong mawawala yung inyong unoriginal content violation.